Good morning, good morning. Tuesday ng umaga. Napakakulimlim. Hindi na nakikita yung bundok doon at saka yung tuktok ng building kasi sa sobra ng ulap. Napakadilim. Napakadilim po ng ulap. At ito yung tanawin ngayon sa may bintana ng aming building dito sa amo ko. Ayan. Bago mag-umpisa ng work. Good morning sa lahat. Good morning. Ayun yung ayan. Ayan, yung kalsada. Ayan po. Bago mag-umpisa sa loob ng bahay. Pasilip din dito sa may labas ng bintana pala ng kwarto nila amo. Ayan, yung aming mall dito sa South Horizon, Hong Kong Island. At saka yung building, ang gusto ko dito sa ano na to, yung nakapaligid na building na yan. Ayan, naka-surrounded na building po na yan. Tapos, yung amin ay nakapagitna. Ayan. Tapos, ayan, basta makulimlim po dito. Ayan. Yan ang 7-Eleven. Nandun yung gymnastic ng aking alaga. Tapos, ayun yung Japan's Home ba yun? Living place, parang sa Japan's Homes. Ayan. Tapos yun naman sa isa na yun, yun nasa third floor na yun. Ballet class. Ayan. Makulimlim, hindi ko alam kung may bagyo o ano. Basta. Ayan. Bye! Sana mag-subscribe po kayo, like and comment kahit na yung video ko eh hindi nakakapagpa-video ng maganda. Kasi alam niyo naman po ang kunyang sa Hong Kong, limit lang po ang galaw. Yan po sa muli. Bye! Like, comment, and subscribe po. Like, likes lang po.